Magre-recover tayo ngayon ng freon. Bago linisin, unang-unang gagawin natin, palalabasin muna natin yung freon niya. Galing ang mahiwagang yellow. Hindi lang sa Red Horse nagagamit to, pati sa aircon. Kailangan yung tangke talagang walang laman para buong buo makakapasok. Kumbaga, walang halong biro, walang kwentong puro wala namang laman. Yan, ito ang una natin tatanggalin. 10 mm lang yan. Para hindi mahirapan dun sa pagtanggal sa loob. Ang gagawin natin dito, dudukutin na lang para hindi na kalas-kalasin yung dashboard. Kasi karamihan sa ganitong Vios, tiyatanggal talaga pati dashboard. Eh, papakita ko sa inyo kung paano naman yung dudukutin lang. Ganyan talaga mga Bicolano, mahilig sa dukutan. Ng trabaho. Cut mo naman ako. Layo naman ako. Huwag na lang, huwag na. Pag natanggal na yung jess, mayroon pa riyan dito ng allen wrench. Para pagdukot mamaya, i-slide na lang ito sa ilalim. Sungkitin mo lang to eh, para lumabas siya. Kasi minsan ang hirap yan. Luma mo na. Yan, tanggal na siya. Cut mo muna. Tatanggalin. Tapos itong tornilyo dito. Tapos ito, may isa rin dito. Tapos dito naman tayo. Tanggalin ito.
Ayan. Ito talaga araw-araw itong ginagamit, oh. Maluwag na, oh. Kasya na, oh. Para na ano. Ito naman, hatakin mo lang to. Nakalak lang din yan. Ayan. Pwede na, buti bakal. Ayan. Dali lang. Pati itong ano, tatanggalin din to eh. Parang SRS airbag. Tatlong dose rin to eh. Ay, wala na pala. Kulang-kulang na. Nahawa na rin to sa gumagawa. Kulang-kulang na rin. Oops. Yan, tanggalin muna natin yung blower. Para madaling hatakin mamaya. Ayan, laglag na. Yan, tanggal na yung blower. Marumi na nga. Blower pa lang yan. Hindi pa yung evaporator. Lalo na siguro yung evaporator niya. Tanggalin natin to. Sa ibang mga pagawaan, mas gusto nilang kalasin lahat to. Siyempre, mas maganda dahil mas malaki ang bayad. Kaya lang sa mga taxi, ang ibang mga taxi, siyempre, maghahanap din ng paraan yan para makatipid sila.
Malaki ang baklas.
Gagawan din natin ng paraan yan para mapabilis. Kaya lang ito lang yung unit na ano eh. Yung karamihan talaga, wala. Hindi mo pwedeng dukutin na tulad nito eh. Yan, tanggal na to. Ito na lang kakalasin kong ano, isa na lang. Para matanggal naman yung tornilyo dyan sa may evaporator. Lalo sa mga nagba-buy and sell, mas gusto nila yung pag ganitong unit, dukutin lang para hindi mabugbog yung pinaka-dashboard niya. Kasi pag may mga pingas-pingas na yan, bawas points din sa ano yan, sa bayad. Pag, oh, nababa na to eh. Eh pag dinukot mo, ah, wala pa. Silyado pa yung ano, walang gasgas pa yung mga, yung pala, dinukot na lang.
Kinis pa.
Ayan.
Tornilyo po dito. Okay. Kabila naman tayo. Cut mo muna dyan. Okay. Kita siya. Ito, isang tornilyo na lang naiwan dito. Kasi doon sa kabila, wala na pala eh. Kulang-kulang na. Parang yung gumagawa na lang din. Ayan. Tanggalin natin to. Ayan, para maluwag na siya. Ilalim. Isa na lang din tornilyo dito. Philip. Natanggal mo na yan yan. Slide na yan siya. Yan. Oh. Ganun lang kadali. Yan, kuha na lang dyan. Ito na ang evaporator niya. Makita na natin kung gaano siya karumi. Kasi mahina na yung hangin. Puro hangin na lang. Wala nang katotohanan. Puro hangin. Yan oh.
Patay, puro gel na.
Kaya hindi na siya makadaan yung ano. Hindi na siya makadaan yung hangin dito. Nahihirapan na. Kailangan nila na mag-break. Ngayon, break na sila. Maghanap na naman to ng panibagong dumi. Pag nalinisan na.
Okay. Ito, may dalawang tornilyo to dito. Gis lang din siya. Ito. Okay. Parang ito naman. Puro ano lang din to dito. Ayan. Ito, tulak ko lang to ng konti. Ayan. Ayan, balik na natin tong takip ng kambyo. Ayan, araw-araw talagang ginagamit to. Pasok na pasok agad. Tapos ito lang yung pinakalas, yung takip niya. Okay. Ayan, may tornilyo pa dito ng ano. Muntik ko na makalimutan. Ayan. Okay na.
No?
Okay, ayan na. Nabuo na. Hindi na natin kailangan kalasin ng buo to. Dinukot lang po.
Sa mga mahilig mandukot dyan, pwede nyong gawin to. Ano meron na? Okay na. Malamig na. Langgam na lang ang kulang para mangagat yung lamig. Para pag ganun mo, kakagatin ka. Ang kagandahan ng taxi ngayon, para ka nasa hotel. Ito mo, may ganito pa pag, parang sa paliguan. May ganito pa oh. Tsaka ito, yung tukod niya oh. Original siya. Galing ano pa to?
Japan.
Sierra Madre. Ay di, imported nga ito eh.
Sunod na buwan ulit. Ay, di. Sunod na buwan. Sunod na mga ilang buwan ulit. Sigurado. Yeah, thank you ah. Okay, VLLO naman na. Makakapuno na ng kotse nila eh.
Ay, salamat. Tapos din.